Kuya, iyak na ako.
Bakit? Ba't kaya iyak? Dumating na yung scooter mo.
Hello guys, ngayong araw nga ito ay merong tuwang-tuwang bata. Nakaraan pa niya kasi hinihintay itong scooter niyang pinabili niya at mangiyak-ngiyak nga daw siya sa tuwa ngayon. Kaya ito, pupunta agad kami ng bundok para i-testing niya kung paano siya mag-scooter.
Yun!
Galing ah.
Need mo pala mas mabilis.
Yan, bali guys, binila namin siya ng scooter dahil nga ayaw namin masanay ang mga bata ngayon sa, dahil ang mga bata, di ba? Grabe, puro gadgets na, puro gadgets, wala na, halos di mo na makausap. Kaya dapat ang bata, turuan natin lumaro, maglaro sa labas ng mga ganyan simpleng bagay. Kasi malaking bagay yung ganyan. Whew. Diba, nakapag-exercise na rin sila. O, susubok siya, tingnan nyo. Kaya,
Hindi magaling. Daddy, hindi magaling love mo. Ba't ganyan scooter niya? Hindi ganyan nag-scooter. Hindi ganyan nag-scooter. Magaling kami si Daddy.
Ah, totoo talaga, kami talaga ang maglalaro. Para sa amin po talaga yan. <laughs>
Pero parang na-scam namin siya dahil parang kami yung nag-enjoy dito sa scooter na ito.
Naku po, ang tatay po palang gagamit. Patry mo muna siya. Bilisan mo. Pakitaan mo si Siren kung paano. Wala na mas mabilis. Yung pababa.
Ala, takot na to. Daddy, tama na! Daddy, tama na!
Yung tatay ang gumamit.
Sarap. Ano lang yan?
Daddy, wag mo
Iano mo yan.
Oh, may motor. Oh, sasakyan! Sasakyan! Daddy! Daddy!
Ready, break mo. Go. Para speed mo nakataas na. Kaya mo yan. Focus, focus. Focus. Balance.
Ayan.
Balance lang. Huwag mo na ilagay yung paa mo. Balance, balance. You can do it. Balance, balance. Balance, balance. Balance, balance. You almost do it.
At dahil di pa nga daw sanay si Siren, ay pinakitaan ulit niya paano mag-scooter.
Daddy, parang bagal naman may love mo.
At least nakakabalance ako. Dat ganito gagawin mo, Siren, ha? Ganyan. Balance, balance, balance. Tignan mo, oh, bumababa na siya ng kusa eh. Need mo na lang mag-balance. Yun need mong ma-work. Oo, don't panic. Pag anin mo ang Katawan mo. Pag-anin mo katawan mo, pag-aanin mo.
Daddy!
Hanggang pagbaba, kaya mo? Hindi.
Bawal.